Mas maganda pa tayo sa umaga. Happy Friday, beautiful people! Pagkababa ko nga ay nakaprepare na ang ating black coffee, care of Daddy. Kaya naman, thank you so much! Ang almusal nga natin ay dalawang pirasong tinapay at cream cheese. Bago natin simulan ang ating busy work day, naglinis muna tayo ng bahay dahil busy nga tayo ngayong darating na weekend. Napakain ko na din ang aming guinea pigs at na-update na din natin ang ating kalendaryo. Simulan natin yan at isasama ko kayo mapagod sa araw na ito. Nilinis ko na nga ang family room at winalisan ko ang buong bahay dahil ang alikabok ay napakakapal na. Yes, kahit dito sa US of A at kahit saradong-sarado ang ating bahay ay makapal pa rin ang ating alikabok. Ito nga ang aking geranium plant na binili ko nung summer sa Sam's Club at naisipan ko siyang ipasok ngayong winter. Tingnan natin kung mabubuhay natin ang plant na ito dahil sayang naman. Ito naman ang ating dining room na hindi ko mamalayan kung ito ba ay forest o tambakan dahil ginawa itong tambakan ng aking mga bagets. Kung ano-ano ang nakikita dyan, merong chicharon, merong libro at kung ano-ano pa, at hindi ko carry na makita ang ganitong eksena, kaya naman si Mama naglinis din ng dining room at after a while, ayan na nga siya. Eto na nga si Mama, ready ready nang maglampaso ng sahig gamit ang aking sweeper. Ayan at nagsimula tayo sa living room. Matagal-tagal na din tayong hindi nakakapaglampaso, kaya naman i-push natin yan. Exercise ko na din to, mga mamis, at tingnan niyo naman ang ating sahig. Napakakintab pagkatapos nating malampaso. Siyempre naman, baliktarin natin ang wet mop dahil sayang yan. Gamitin natin ang kabilang side para malampaso ng bonggang-bongga ang ating sahig. Nandito naman tayo sa family room at matagal na nga tayong hindi nakakapaglinis, kaya naman i-push at itodo natin ang pagkaskas. Pagod na pagod na nga si Mama pero hindi naman natin to palaging ginagawa, kaya naman pagbutihan natin ang paglampaso. Nandito naman tayo sa banyo sa ibaba. Sige Mama, kaya mo yan. Exercise mo na din yan. Siyempre naman at matakaw ka kaya kailangan kumilos-kilos ka din. Ang huli nga natin nilampaso ay ang kitchen, pero bago yan, winalisan muna natin ang bonggang-bongga para naman walang mga didikit sa ating sweeper. Ay nako mga mamis, kaway-kaway sa atin na laging napapagod pero hindi sumusuko maglingkod sa ating pamilya. Ngayon nga ay Friday, meron tayong trabaho at hindi naman tayo ganun kabisi sa work kaya naisipan ko munang maglinis ng bahay.
At itodo na natin, palitan natin ang ating hand towel and pot holder. Ready ready na kami for fall and Thanksgiving. Initin din natin ang ating natirang black coffee dahil alam nyo naman, coffee is life or for always para kay Mama. At pagkatapos nga nating maglinis, ayan naman at nagutom na ang matakaw na mama ninyo, kaya naman nagmerienda tayo ng banana and yogurt. Thank you so much for watching. Thank you so much sa aking mga followers. And remember, every gising is always a blessing. Bye-bye!